Hello guys! So kani guys, nagbaklay ko. Gilingi kong asa kong kauban no. O kabalo nag-una na di ay. So diri na pud ta sa bukid. Hello everybody! It's me again! O, di ba? May patuyok-tuyok pang nag- nalalaman, charot.
So, katkat na pud diri ah. So guys, wala ako'y kauban. Ang akong kauban ni una. Tura. So nianhi na pud ta diri ah. Kay mang manghimunas og saging or mamuso. Di ba? Paita ni kanang dugay ka di dili makabaklay-baklay. Ang imong gininhawa mag-abot pati ang ilong. So uh, init kaayo over. Isang istorya paghangakon over. Over.
So diri ah guys, naabot na ko og diretso ko diri sa pagkuha og kanang mga hunas niya, kanang mga laya gud ng mga dahon sa saging. Ana, gipaspasan na lang nako ni guys kay aptan tag pila ka oras ani.
Ingon nila kapag manguha daw kag kanang mga unas, kanang mga laya-laya na ba sa dahon sa saging, kana daw mga daghang kay butas-butas guys, inani oh. Inani ba? Kuwaon na daw siya. So kung sa isa ka punuan daghan kay inani, nakabalo na ka unsay buhaton. Putlo na lang. <laughs> Bitaw manghimunas ko guys, ba ubani ko ninyo. Gamay-gamay ra man imong sagingan guys. So igo-igo pud nga mahumanta. Tayo naglilinis mag-start diri ta nag-start og kanang panghunas guys, o di ba? So napa didto medyo diri ah, kay tanumanan pa ni diri ah, kay kuan kanang ang bakante. So didto tupata maadto pa ta didto. So medyo daghan-daghan ni siya anto sa ubos niya. Ay. O di ba upaw kayo. Mo na tinuod nga hinlo.
Oh, di ba? Ah, di ba guys? Let's go!
So diri ah guys, ako na lang gipaspasan no diri ah kay ngano dugay kay ko mahuman kung di na ko i-fast forward oy. So mo na lang jud na siya kay gi-fast forward nako para mahuman tag kadali. Nya bisig unsaon pag mahuman ni ang atong video nya ang akong gi panghimunas na saging wa pa man nahuman. So ah, fights lang ta diri dapita, bahalag kapoy na. Laay kay kuan kaayo kanang pamaol ani, daghan na jud kaayo guys. So enjoy watching mga guys. Kani bitong kuan guys, kanang manghimunas kag saging naa poy time nga mahadlok ka ba og kanang manguha kag mga dahon kay ngano naa pod ra bay mga lampinig, kanang mamaak ba, sus Ginoo ko, ukuron pa lang hinuon ko no, paakon akong nawong. Unsaon na lang ang akong nawong mobaga ni samot.
Hmm. So, daghan pa kay ta og kanang kuananan og hunas inani oh. So naa pa didto. To guys, to dito. To to. So this is our first day. Medyo kapoy siya. Di jud medyo guys, kapoy jud. So, magrest sa tano kay kapoy na naman. Sakit akong mga kanang braso ba. So, inom sa tag tubig and then matulog gamay para daghan pa kay ta guys. Kung ano nun oh. Oh, di ba? Hinlo na siya. So na pa oh. Daghan pa kaayo. So magrest ta guys.
So guys, kani nahuman na ako og rest di ani, rest di ay pahulay. So nakatulog og isa ka oras ani no. So banat na pud ko ani. So dili gyud siya lalim guys nga magkanang manghimunas gani ka o mamuso kay kung madugay ka ngalay kay sa braso uy, kanang imong likod ba sakit kaayo kay medyo bugat-bugat ra ba ning sungkit no nya kanang kailangan jud na kay energy jud nga birahon nimo. So dili jud siya lalim intawon nga kuan kanang inani, kapoy kaayo di ay.
Nice pa ta kato nga. Oh my gosh. Daghan pa kaayo.
Kani nagtan-aw-tan-aw ko diri nga wa pa man jud ko katunga ani diri ang dapita uy. Nga medyo daghan-daghan man ni ay pinakog dali ra kaayo ni mahuman. Sus Ginoo ko, agwanta na lang jud ko ani guys oh. So kani siya murag kanang pamaol na ni paingon ba, palaban na pud ta nag Efficascent oil ug mga haplas-haplas. Hurot na pong haplas ani. Okay lang uy, basta energy lang gyapon kaayo, kusog lang gyapon kay mo Kusog kay mo bira-birag dahon. So kani unang part pa lang nino. Siguro abtan ta anig pila ka part two ani, part three ba. So salamat kaayo guys sa inyong pagtan-aw sa akong vlog karon. Kani siya guys, mao ni gihinluan ang saging, gitanggalan og mga dahon nga laya-laya or puso kay para mudaghan pa siya ug mamunga pa siya ug mudagko ang bunga ba, parang vitamins mosaka jud sa bunga. So mao nang gihinluan nato ang sagingan. So salamat kaayo sa pagtan-aw mga guys. See you in my next vlog. Bye!